Mayong hapon, sir. So welcome na sa atoang 5 PM nga guide karon, mga sir. So 663 alas 2, mga sir. So ni double man 63, no? Wa naman yung 637. <laughs> Double na sad, so ni 666 na sad. Ni 66 na sad. Ay ay ay. So magyatag na press vlog, no, pang STL ata na niya, mga sir. Check lang yung guide dito ha. Proceed ta, mga sir. At maglangay. Excuse me. So, ang ako ihatag sa inyo karon, mga sir, kay ang waiting pair and waiting combi ha. So, ano ka lang to main vlog, check na pa rin, mga sir. So, basta dito siya mukuha. So, kaya nga guide kay base man sa resulta, no, sa alas 2 sa 663. So, natin plus study na, mga sir, nga 611 double 869 94 and 3. So, base din na, mga sir, kay nagpakita na sa ang 49, di ba nakagawas ang 394. So, what tay 99 sa ako ano main vlog. Kay base na, mga sir, kay tagan mo combination nga pwede pick up din ha. So possible na ra siya din na makuha karong alas 5, no. Kung dili niyo bet karon ako gatag, subay mo pa sa main vlog ha. Kay pwede ka po, mga sir, mag 689, so kabalagtaran na nino. And then 164 194, mga sir. Ay 194 193. So na may bet din na, mga sir, pick up lang. For example din, mga sir, mo get to mo padayon na lagi po niyo ang 66, mga sir. So naa mo din ha, ligit lang mo din ha. Atong niagi nigawas man tong 639, di ba? So na di ang double niya, no, ang kompleto din ha, 66 ug 99, mga sir. 6699, 66 ug 11. Mo na kompleto din ha nga double, mga sir. So na din na if ever mag 66 mo padayon double. So pwede rin maka-combination nila 661, 668, 669, 664, mga sir. Og di mo sa 63 mo geto mo 63 mo sir. So pwede niyo respect si 639. Okay, 163. Diba? So 463 pwede mo, sir. Okay, 863. So possible og mag 63, no? Pwede sad. Code sa 6 mo sir kay 8 possible. So gusto mo mo geto, bit-bit ya po mo 66 or 63. So based sa itong box kay din ha, pick up lang mo, mga sir. Okay? Favor ako og magpadayon ang 66 mo sir. So basin mao na ang 639, no. So 669 kana siya di mo sir. 669 pwede. Nakagawas mo itong 639 mo sir. So sa 63 ta mo sir. So wala pa man nakagawas ng 463 mo sir, no? Pa nakagawas ng 463. So nakagawas na itong niaging adlaw ang 486. So si 86. So basin mo subay siya dito balik. O di ba kasi 38 si 383, no, kagahapon. So pwede niyo 863 mga sir, ha? Possible ganan mo sa 863. Okay?
So guide ni first vlog karon mga sir, nag-update na siya, check lang niyo palihog page niya o sa iyang YouTube channel. So base din na mga sir kay double din ha. So pwede mo ganang mo double, pwede mag sa isa is 11 og 9 9. Okay? 6611 og 99. Kung bet mag double din na mga sir. Copy? So ako, kung pangutanon ko ninyo, mura to ako ah. So possible C 669, ako 639. O sa 63 mo, nakagawas naman tong kuan. Okay, nakagawas gapon ng 383. So possible basin si 863 mo sir. So copy basin na ako mo SK mo. Wa tay SK din na mo sir. Walay SK. Okay, gusto mag SK narito sa guide sa itong main vlog, check lang palihog ha. So matag waiting for mo sir. So atong waiting for kagapon 198 nagpas TL man. Nawit pamari sa 8668 mo sir, parisin niyo palihog na may gadi na may plastada nga 861. Eh 869. Copy mo sir. Pwede niyo rest back si 486 kung bet niyo sir ha. 486. So 386 pwede. So kagapon 383 man mo sir. Possible mo geto ra ang 63. So sa tanan pamari sa 6886 parisin niyo main vlog. Nag 8558 ko kung yata na 658. Mo sir. So copy. Kung mabet magdobolan niyo sir, pwede niyo dobolan. So based sa itong guide diri, double na to base na sa 86, nata 866 din na sir. Copy, gusto mo SK, parisin niyo city mo sir. So data, akong ibet ana mo sir kay si 186 mo sir. Okay, target rumble palihog ha. Waiting ko na to na, pwede pa na niyo ibet og ma. Take note 3D og STL na siya mo sir. So, dyan halos to main vlog, check lang palihog ha, main vlog. Okay, if ever mo sir, 1, 2, 3. Missing ka ganiha mo sir, nasibo ra ba din na ang missing ka ganiha mo sir.
Missing nga ganiha kay 1469. So naa siya din ha oh. Pwede mo mag kani 164, bet ninyo 164, o baka si 194 ha, mag 4114 mo kung bet ninyo ha. Kung mo ganahan mo mokarga sa kuan. Missing ganiya basin dito siya mosubay ni double man. Okay, kana ibo mo siya ganiya diha. Wa na ko to gi-discuss kaniya no. Sa main vlog murag wa to na ako gihatag, wa ko gikuan nga kombi ato. Okay? So basin mo sibo siya din na kay naka-remember mo na magud siya din na sir. Na siya sa guide. Okay? Dapat pambari sa 4114 parisin ninyo. Basin na, pwede mo 164 o di ba ka 194. Copy mo sir. So gusto mag lowest number gikan sa 5 paingon sa 0. Bet niyo sir. So na lang akong update sa inyo ha. So hope nga makaswerte ta karong 5 PM. So hindi niyo bitaw akong gihatag din ha nga 186 parisin niyo atong 6886 mo sir. So main vlog ay lang niyo kalimti. Check niyo guys first vlog mo sir ha. Kung niyo lang to karon sa ato ang 5 PM nga update. Ay, kumanok.